Maaari isipin mo, posible bang pakiramdam mo'y tatlumpung taon kang mas bata sa loob lang ng tatlong minuto kada araw? Kung pinapanood mo ang video na ito, baka nakatira ka sa Frankfurt, Leipzig o sa gilid ng Bremen. At alam mo yung mga araw na parang iba na ang galaw ng katawan mo. Hindi na kasing dalas ng dati. Baka sumasakit ang mga tuhod mo, wobbly ang balanse mo, at kahit simpleng bagay tulad ng pag-akyat ng hagdan o pagbuhat ng grocery ay parang biglang naging mabigat. Hindi ka nag-iisa. Pero paano kung sasabihin ko sa'yo, kahit animnapu't apat o walumpu't apat ka na, na may paraan para maramdaman mong limampung ulit? At hindi mo kailangan ng gym o malaking pagbabago, kundi isang bagong perspektiba, isang simpleng daily habit na hindi hihigit sa tatlong minuto. Sabi ng pilosopong si Schopenhauer, ang kalusugan ay hindi lang lahat, pero kung wala ito, wala rin ang lahat. Lalo na sa edad, totoo ito ng husto. Ano nga ba ang buhay kung hindi natin maramdaman ng lubos sa ating katawan? Sa video na ito, ibabahagi ko sa iyo ang limang simpleng pero malalalim na daily exercises na walang exaggeration ay kayang ibalik ang oras para sa iyong katawan. Walang daya, walang kagamitan, tatagal lang ng menos tatlong minuto bawat isa at nakatulong na ito sa daan-daang tao mula sa Cologne, Nuremberg hanggang Dresden na maibalik ang lakas, enerhiya at tiwala sa sarili. Pero hayaan mo akong sabihin ito, hindi ito milagro. Pero kung magiging consistent ka, at seryoso ako dito, baka maranasan mong magbago ang mga bagay na akala mo'y imposible. Baka gumising ka ng mas kaunting paninigas, mas maramdaman mo ang stamina, o baka mas importante pa, ang pakiramdam na kontrolado mo ulit ang sarili mong katawan, isang pakiramdam na akala ng marami ay nawala na sa edad. Ang totoo, hindi ito tungkol sa paghabol sa kabataan. Tungkol ito sa pagpapahalaga sa iyong vitalidad sa kasalukuyan. Tulad ng sinabi ni Viktor Frankl, ang dakilang psychologist mula sa Vienna, sa pagitan ng stimulus at response may espasyo. Sa espasyong iyon nakasalalay ang ating kapangyarihang pumili.
At sa espasyong iyon, sa pagitan ng iyong kasalukuyang gawi at ng posibleng mangyari, nagsisimula ang iyong bagong landas. Kaya manatili ka hanggang dulo dahil ang bawat hakbang ay nagtatayo sa nauna. At pagdating sa ikalimang hakbang, baka maramdaman mong hindi naman talaga kailangang maging kasing kahulugan ng pagtanda ang panghihina. Sa halip, baka mas malakas ka pa ngayon kaysa dalawampung taon na ang nakalipas. Simulan na natin. Numero uno. Morning Joint Activation. Isang pangunahing dahilan kung bakit maraming matatanda sa Freiburg, Erfurt o Hanover ay gumigising ng naninigas at hirap gumalaw. Hindi ito dahil sa mahinang muscles. Ito'y isang tahimik, madalas napapansing phenomenon, ang katamaran ng mga joints pagkatapos matulog. Isipin mo, walong oras kang tulog, nagpahinga ang katawan mo, pero ang fluid sa iyong joints, ang synovial fluid, ay nagiging mas malapot, parang pulot sa malamig na umaga sa isang kapehan sa Lübeck. At kapag bumangon ka ng walang preparasyon, kumakalog ang tuhod mo, naninikip ang likod, at naninigas ang leeg. Para bang nakalimutan ng katawan mo na kaya pa nitong gumalaw. Pero ang solusyon ay simple pero makapangyarihan. Isang maikling tatlong minutong ritual para gisingin ang iyong joints, direkta sa gilid ng kama, bago ka pa bumangon. Hindi mo kailangan ng yoga mat, workout clothes, o kahit musika. Umupo ng diretso. Iikot ang iyong ankles sampung beses sa bawat direksyon. Damhin ang galaw na parang ang iyong mga paa ay pundasyon ng bahay sa Hamburg. Pagkatapos dahan-dahang i-bend at iunat ang tuhod. Iikot ng bahagya ang upper body pakanan at pakaliwa na parang gustong sumilip sa mundo. Tapusin sa dahan-dahang shoulder circles at gentle neck rotation. Ang ginagawa mo dito ay higit pa sa paggalaw, ito'y isang aktong reconnection. Sabi ng mga pilosopo noong unang panahon, ang katawan ay templo ng kaluluwa at tulad ng bawat templo, kailangan din ito ng araw-araw na pag-aalaga. Hindi dahil sa vanity, kundi sa respeto. Ang mga banayad na galaw na ito ay tumutulong ma-distribute ng pantay ang joint fluid. Mas smooth ang galaw ng iyong joints. Nawawala ang pakiramdam ng kalawang sa umaga. Parang masyadong simple para maging totoo. Pero ang simple nga ang madalas pinakatotoo.
Naalala ko ang isang lalaki mula sa Augsburg, si Henry, walumpu't isang taong gulang. Dati kailangan niya ng tulong para bumangon. Pagkatapos ng dalawang linggo ng simpleng morning routine na ito, hindi lang siya nakabangon ng mag-isa, naghanda pa siya ng almusal para sa asawa niya. Isang maliit na ritual na hindi lang nagbalik ng kanyang mobility, kundi pati dignidad. At may mas malalim pang aspeto. Ang mga galaw na ito ay nagpapadala ng signal sa utak mo. Oras na para magising. Sa psikolohiya, tinatawag itong neurophysiological switching moment. Ang coordination, balance, at mood mo ay nakadepende sa kung paano dahan-dahang nagtitransition ang nervous system mo mula sa tulog patungo sa aktibidad. Tandaan, ang isang na-prevent na pagkahulog ay isang taon ng independence na na-save. Kung minsan ay nilaktawan mo ang morning movement dahil sa takot na huli na o masyadong mahirap, tandaan mo ito. Ang iyong katawan ay hindi marupok na baso. Ito'y kasangkapan, at ang mga kasangkapan ay hindi kinakalawang sa paggamit kundi sa pagpapabaya. Ang ilang mindful minutes sa umaga ay parang langis sa makina, pinapanatili nitong smooth at umaandar ang motor ng iyong buhay. Numero dos. Deep breathing, the silent reset. Sa hustle ng modernong buhay, sa Düsseldorf, Magdeburg, o sa maliit na apartment sa Passau, madalas nating nakakalimutan ang pinakasimpleng galaw, ang paghinga. Marami ang nag-iisip na ang enerhiya ay nanggagaling lang sa pagkain o sa maayos na tulog. Pero ang totoo, nagsisimula ang vitality sa isang bagay na ginagawa natin ng ilang beses kada minuto nang hindi pinapansin, ang paghinga. Ang paraan ng paghinga mo sa unang minuto pagkatapos gumising ay nagdedetermina kung paano magiging araw mo. Ang mababaw, mabilis na paghinga ay nagpapadala ng signal sa katawan mo. May danger, stress, alert, kahit na nakaupo ka lang sa sofa sa Würzburg at umiinom ng kape. Pero ang katawan mo ay hindi nagre-react sa logic, kundi sa mga signals. Sabi ng psychologist at breathing therapist na si Doktor Ruth Schneider mula sa Munich, ang paghinga ay tulay sa pagitan ng katawan at kaluluwa. Ang sino mang dumaan dito ng may kamalayan ay makakahanap ng kapayapaan. At ito mismo ang nangyayari sa loob ng tatlong minutong ito.
Isa, umupo ng komportable, flat ang paa sa sahig, nakahinga ang mga kamay sa tiyan. Dalawang isara ang mga mata at huminga ng dahan-dahan sa ilong. Damhin kung paano umangat ang tiyan mo. Tatlo, huminga ng mas dahan-dahan sa bibig na parang gustong patayin ang ningas ng kandila, pero hindi lubusan. Ikatlong ulitin ang rhythm na ito sa loob ng tatlong minuto. Ang nangyayari dito ay higit pa sa relaxation, ina-activate mo ng conscious ang parasympathetic nervous system, ang bahagi ng katawan mo na responsable sa safety, regeneration, at inner peace. Sa modernong neuropsychology, tinatawag itong vagal tone, isang sukatan ng iyong kakayahang tumugon sa stress nang hindi nawawala sa sarili. Naalala ko si Linda mula sa Kiel, pitumpu't pitong taong gulang. Araw-araw gigising siya na parang mabilis ang tibok ng puso. Walang makitang problema ang mga doktor, pero ramdam niyang parang nagmamadali ang puso niya bago pa man niya mabasa ang dyaryo. Ang kailangan niya ay hindi gamot, kundi presence. Pagkatapos ng dalawang linggo ng tatlong minuto na breathing exercise na ito, sabi niya sa akin, "Parang nakita ko ulit ang aking inner conductor." Sa halip na habulin ang araw, sinimulan niyang i-shape ang araw. At dito nakasalalay ang kapangyarihan, hindi sa pilit o kontrol, kundi sa mindful na pagpapakawala. Bawat exhale ay parang maliit na pagpapaalam sa kaba, expectations o pagod. Dito nabubuo ang espasyo, ang espasyo sa pagitan ng stimulus at response, tulad ng sinabi ni Viktor Frankl. At sa espasyong iyon nakasalalay ang kalayaan. Ang daily mini-practice na ito ay nagbabago ng higit pa sa iniisip mo. Hindi agad, hindi sa unang o ikalawang araw, pero sa pang-apat. Nagiging mas malambot ang umaga mo, hindi na sprint, kundi rhythm. At sa rhythm na iyon, nakasalalay ang iyong bagong lakas. Kung ramdam mong overwhelmed o napupwersa ka sa umaga, bigyan mo ang sarili mo ng tatlong minutong katahimikan. Hindi mo kailangan ng mantras, musika, o teknik, ang hininga mo lang. Tulad ng sinabi ng pilosopong si Epictetus, hindi ang mga bagay ang nagpapabalisa sa atin, kundi ang ating pananaw tungkol sa mga ito. At ang iyong paghinga ang tutulong sa iyo na baguhin ang pananaw na iyon. Numero tres, Leg Activation Routine, the foundation of your freedom.
May halos mahiwagang patula sa kung paano nagsisimula ang araw, hindi sa ulo, kundi sa mga paa. Sa Welmer, minsan ay sinabi sa akin ng isang matandang lalaki, ang araw ay hindi nagsisimula sa mga iniisip, kundi sa unang hakbang. At ang unang hakbang na iyon, sa maliit na bahay sa Schwerin o sa lumang apartment sa Stuttgart, ay madalas nagdedetermina kung gaano kakalaya. Karamihan sa mga tao ay diretso sa araw pagkatapos bumangon, walang pahinga, walang pag-check kung paano nararamdaman ang katawan. Pero ang iyong mga paa ay higit pa sa transportation, sila ang iyong pundasyon. Tulad ng puno na kailangang malalim ang ugat para makaharap sa hangin, kailangan din natin ng grounded, malakas na mga paa, lalo na sa edad. Marami akong nakita na nahihirapan sa balance, posture o matinding pagod. At madalas hindi ito nagsisimula sa ulo o puso, kundi sa paraan ng pagpapabaya nila sa kanilang mga paa sa umaga. Isang animnapu't apat na taong gulang na lalaki mula sa Mainz, tawagin natin siyang Walter, ang nagsabi sa akin na parang sandbags ang pakiramdam ng kanyang mga binti pagbangon. Iniisip niyang dahil ito sa edad, arthritis o sapatos. Pero nang simulan niya, skeptical man sa simula, ang simpleng tatlong minutong routine, walang equipment, musika o salamin, nagbago ang lahat. Una, nagsimula siya sa pag-upo, nagmamarch ng dahan-dahan, dalawang. Pagkatapos, toe raises para magising ang foot muscles. Tatlo. Tapos tumayo siya at gumawa ng slow calf raises, hawak ang upuan para sa support. Dalawang linggo pagkatapos, sabi niya sa akin, parang curious na ulit ang pakiramdam ng mga paa ko. Hindi milagro, kundi ugali. At ang ganitong uri ng ugali ay may malalim na koneksyon sa katawan at kamalayan. Sa modernong body psychotherapy, tinatawag itong somatic self, ang parte ng ating identity na hindi nag-iisip, kundi nararamdaman, nagdadala at nagbabalance. Kapag ginagawa mo ito, damhin mo ang contact ng iyong mga paa sa sahig. Pansinin ang pag-engage ng calf muscles mo. At kung ang iyong thighs ay bahagyang sumasabay, ipaalala mo sa kanila, kailangan ko kayo ngayon. Ang komunikasyon sa pagitan ng utak at katawan ay parang pagpindot ng ilaw sa isang tahimik na silid. Nagsasabi ito, narito ako, gising na, konektado. Bakit epektibo ito?
Dahil ang activation ay katumbas ng blood flow at ang blood flow ay buhay. Kapag gumagalaw ang leg muscles mo sa umaga, pinapataas nito ang daloy ng dugo sa lower body. Hindi lang muscles ang nakikinabang, pati joints, nerves, at kahit ang soles ng paa mo na madalas nagsisend ng silent signals kapag napabayaan. Lalo na sa mga lungsod tulad ng Ulm, Trier, or Halle, kung saan ang cobblestones o matatarik na kalye ay challenge para sa matatanda. Nagkakaroon ng pagkakaiba ang morning routine na ito. Ito ay imbitasyon sa iyong katawan, hindi lang para mabuhay sa araw, kundi para buuin ito. Madalas akong tinatanong, ano ang pinakamagandang exercise para sa tumatandang mga binti? Ang sagot ko palagi, ang exercise na talagang ginagawa mo, hindi yung perfect o spectacular, kundi yung consistent. Dahil ang malakas na mga binti ay hindi lang tanda ng vitality, ito ay independence. Ang kalayaang sumakay sa bus ng walang tulong, ang dignidad na umakyat ng hagdan ng walang pag-aalinlangan, ang abilidad na tumayo sa park at maramdaman ang hangin sa halip na manatili sa upuan. Kung hindi mo gaanong nararamdaman ang iyong mga binti lately, bigyan mo sila ng tatlong minuto bukas. Walang expectations, walang pressure, presence lang, at obserbahan mo ang pagbabago. Hindi lahat, pero marami. Numero four, anti-inflammatory breakfast, food as medicine. Sa isang maliit na kusina sa Regensburg, may nagsabi sa akin, "Akala ko dati, ang almusal ay para lang mapuno ang tiyan. Ngayon, alam kong pinapakain ko ang buhay ko." At tama siya, dahil ang sinisimulan mo sa umaga ay may mas malalim na epekto kaysa sa iniisip mo. Isa sa mga pinakamalaking kalaban ng healthy joints ay ang silent inflammation. Hindi ito maingay, nagsisimula ito ng tahimik. At habang iniisip mo na ang pananakit ng tuhod mo ay dahil lang sa edad, may nag-aalab na inflammation sa loob ng katawan mo. Ang inflammation na ito ay hindi lang dahil sa pagtanda, kundi madalas sa kinakain mo sa umaga. Lalo na sa mga lungsod tulad ng Essen o Mannheim, kung saan ang typical breakfast ay puting tinapay, sausage, at matamis na yogurt, nagsisimula ang araw sa biochemical imbalance. Ang asukal, refined carbs at inflammatory fats ay nagpapadala ng mensahe sa katawan mo. Maghanda ka para sa pagod at sakit.
Pero ang maganda, pwedeng palitan ang mensaheng iyon. Kahit maliliit na pagbabago ay maaring magdulot ng malaking ginhawa. Halimbawa, ang wild blueberries, maliit at simple, ay puno ng antioxidants na nagpapababa ng oxidative stress sa katawan. Parang internal cleansing, lalo na sa mga joints tulad ng tuhod at balakang. Kapag isinama sa oats, kaunting cinnamon, at walnuts, hindi lang ito masarap na almusal, kundi healing. Naalala ko si Eric mula sa Lunen, malapit sa Dortmund, pitumpu't pitong taong gulang, dating mahilig maglakad. Pero sabi niya, namamaga ang tuhod niya tuwing hapon. Hindi dahil sa paglalakad, kundi sa almusal niya, sweetened yogurt at toast. Nang palitan niya ito ng oats, blueberries at nuts, pagkatapos ng ilang linggo, sabi niya, "Naglakad ako ng malayo at huminto ako dahil gusto ko, hindi dahil kailangan." Hindi milagro, biochemistry lang. At available ito sa lahat, sa Flensburg, Bamberg, o sa gilid ng Black Forest. Pinatutunayan din ng modernong nutritional psychology. Ang pagkain ay hindi lang nakakaapekto sa katawan, kundi pati sa isip. Ang inflammatory foods ay direktang konektado sa pagod, irritability, at maging depressive moods. Sa kabilang banda, ang anti-inflammatory nutrients ay hindi lang nagbibigay ng mobility, kundi emotional stability din. Bukod sa blueberries, ang turmeric, chia seeds, flax seeds, at dark leafy greens ay parang natural na balsamo para sa katawan. Madaling isama sa smoothie o warm grains. Walang hassle. Hindi perfection ang importante, kundi consistency. Ang almusal ay hindi na lang pagkain, desisyon na ito para sa enerhiya imbes na bigat, para sa clarity imbes na fog, para sa lightness sa mga paa at isip. Sabi ng Roman philosopher Seneca, hindi dahil mahirap kaya hindi natin ginagawa, kundi dahil hindi natin ginagawa kaya mahirap. Siguro totoo rin ito sa almusal. Subukan mo kahit isang kutsara lang ang simula. Numero five, Omega three and the Power of Cold Water Fish. Minsan, ang solusyon sa ating pinakamalalaking hamon ay hindi nasa hinaharap, kundi nasa kalaliman. Sa kalaliman ng dagat na nagbibigay buhay sa atin sa libu-libong taon. Sa isang maliit na apartment sa Bremerhaven, malapit sa pantalan, may matandang lalaki na nagsabi sa akin, Mas nakatulong sa akin ang karagatan kaysa sa kahit anong doktor, at hindi siya nagsasalita ng patalinghaga dahil sa mundo ng cold water fish may nakatagong kapangyarihan, ang lihim ng omega three fatty acids. Ang salmon, mackerel, herring o sardines ay hindi lang pagkain, sila ay natural na gamot. Maraming matatanda sa Trier, Rostock o Heidelberg ang nagrereklamo sa mabigat, pagod na pakiramdam ng mga binti. Hindi laging dahil sa edad o muscle loss, madalas ito'y dahil sa silent inflammation sa blood vessels. Ang inflammation na ito ay nagpapaliit sa daanan ng oxygenated blood papunta sa iyong mga binti. At ang hindi maayos na supply ay nagdudulot ng mabigat na pakiramdam. Dito pumapasok ang omega three. Ang fatty acids na ito ay anti-inflammatory, nagpapaluwag ng blood vessels at nagpapagaling. Tinutulungan nitong maibalik ang daloy ng dugo. Mas maraming blood flow, mas maraming enerhiya, mobility, at pakiramdam ng buhay, lalo na sa lower body. Naalala ko si Walter mula sa Osnabrück, walumpu't dalawang taong gulang. Inilarawan niya ang kanyang mga binti bilang dalawang sako ng buhangin tuwing umaakyat siya ng hagdan. Walang obesity, walang arthritis, pero sinabi ng doktor na pagpapalow sa dugo ang problema. Nagsimula siyang kumain ng salmon dalawang beses sa isang linggo, grilled, may steamed veggies. Dalawang buwan pagkatapos, sabi niya sa akin, "Hindi na ako kinakalaban ng mga binti ko, tumutulong na sila sa akin." At tumatak sa akin ang linyang iyon, hindi dahil sa milagro, kundi sa unti-unting kapangyarihan ng isang magandang desisyon. Ang omega three ay nagpatatag sa kanyang blood vessels, nagpalakas ng muscles. At para sa mga ayaw o hindi pwede sa fish, may high-quality alternatives. Algae oil na may E P A at D H A, plant-based, gentle at effective. Hindi produkto ang importante, kundi consistency. Kahit sardines na madalas underestimated ay pwedeng maging malaking tulong kung regular na parte ng diet mo. At tandaan, hindi lang tungkol sa pagdagdag ng maganda, kundi sa pagbawas ng masama. Halimbawa, si Walter, sinadya niyang iwasan ang processed meats, sausages, at fatty dishes. Hindi dahil sa pagpapakasakit, kundi sa pagiging mindful. Dahil ang ating pagbabawas ay kasing halaga ng ating pagdaragdag. Sabi ni Hippocrates, ang iyong pagkain ay dapat maging gamot mo at ang iyong gamot ay dapat maging pagkain mo. At ang linyang ito, mahigit dalawang libong taon na ang tanda, ay mas relevant ngayon kaysa kailanman. Kaya tanungin mo ang sarili mo, ano ang pwedeng baguhin ngayon? Ano ang unang hakbang mo? Baka isang kutsarang chia seeds, isang pirasong mackerel, o kaunting turmeric. Hindi bilang obligasyon, kundi bilang imbitasyon sa iyong katawan. Naririnig kita, sinusuportahan kita. Pangwakas, maliit na hakbang, malaking epekto. Ano ang pinaka-nakatouch sa iyo ngayon? Baka yung kapangyarihan ng simpleng paghinga sa umaga sa Leipzig o yung ideya na ang wild blueberries sa Freiburg ay nakakapagpaginhawa ng inflammation. O baka yung imahinasyon na ang tatlong minutong movement sa Bonn ay kayang baguhin ang buong araw mo. O baka mas malalim pa, ang pagkaunawa na ang pagtanda ay hindi automatic na pagkawala, na hindi ang katawan ang sumusuko, kundi ang ating paniniwala kung ano ang posible. Ano man yon, panatilihin mo, damhin mo. At tandaan ang sinabi ng German psychotherapist na si Fritz Perls, ang awareness mismo ay nakakapagpagaling. Ang pagiging present sa nangyayari sa iyong katawan ay unang hakbang na ng pagbabago. Ang maliliit, consistent na impulses ay kayang magdulot ng malalaking pagbabago sa paglipas ng panahon. Hindi mo kailangang baguhin ang buong buhay mo, hindi sa pitumpu, hindi sa walumpu. Sapat na ang isang desisyon ngayon. Tatlong minutong movement, isang mindful na almusal, isang paghingang may presence. Dahil hindi ito tungkol sa pagbalik sa kabataan, kundi sa pagpapahalaga sa iyong dignidad, sa pagrespeto sa iyong katawan, sa pagbibigay ng kailangan nito. Hindi maingay, hindi dramatic, kundi tahimik, consistent, at puno ng pagmamahal. Isipin mo, mas stable ka sa iyong mga paa. Mas confident kang lumabas. Hindi mo na kailangan ng tulong sa hagdan. Hindi ka na natatakot sa susunod na galaw, kundi natural lang ito sa'yo. Hindi pantasya ito, posible ito. Hindi sa pamamagitan ng milagro, kundi sa mga ugali. Kung may isang bagay kang maaalala sa video na ito, hayaan mo ito. Gusto ng iyong katawan na makipagtulungan sa iyo, hindi makipaglaban. Bigyan mo ito ng kailangan nito, regular, mindful, at patient, at magugulat ka sa kaya nitong gawin. Kaya ito ang aking imbitasyon sa iyo. Walang pressure, walang challenge, isang tanong lang. Anong pagkain, exercise, o ideya mula sa video na ito ang gusto mong subukan ngayon?
Pumili ng isa, gawin mo, at obserbahan mo, hindi sa takot, kundi sa curiosity. Bumalik ka at ikwento mo sa amin. Isulat mo sa comments kung ano ang nag-inspire sa'yo. Baka isang alaala, bagong ideya, o konkretong plano. Mahalaga ang kwento mo. Hindi lang ito nakaka-inspire sa amin, kundi sa iba pang nagsisimula pa lang. Kung nagustuhan mo ang video na ito, kung nakatouch o na-motivate ka, pindutin mo ang thumbs up, isubscribe ang channel, at i-on ang notification bell. Ang suporta mo ay malaking tulong. Binibigyan mo kami ng pagkakataong gumawa ng mas maraming content na nag-e-encourage sa mga tao na huwag sumuko. Salamat sa panonood. Manatiling gumagalaw, manatiling totoo sa sarili, at excited kaming makita ka ulit sa susunod na video. Sa pagitan ng paghinga, nutrisyon, at ang sining ng pagkilala sa sarili.